Mahirap daw pong paniwalaan ang mga statements ni Digong. Ang ibig sabihin, napakalinaw, napakahaba kasi na ng record ng pagsisinungaling netong dating presidente. The former official, ayon po yan kay Professor Uh, Cielo Magno, former finance undersecretary, sabi niya, um, etong sitwasyon na ito ni Digong ay pwedeng maikumpara doon sa istorya ng The Boy Who Cried Wolf. Siguro ay alam natin yung istoryang yon, implying that Duterte's past actions made his current statements difficult to trust. Yung sinungaling ka, kaya ang hirap na talagang paniwalaan. <laughs> Mas malaking kasinungalingan kasi ito eh. At saka yung mga taong sinungaling mulat sapul, mahirap nang baguhin yan eh. Ang totoo, mas lalong lumalaki, lumalala yung kanilang pagsisinungaling sa bandang huli. At yan, yan at yan po ang nangyayari sa mga Duterte, lalo na ngayon. Kailangan talaga nilang gumawa ng kwento, mag-imbento ng pwedeng ikasira ng nasa Malacanang. Dahil kung patuloy na <laughs> nasa pwesto etong si P B B M at maantala ang pag-upo ni Sara Duterte, siguradong, siguradong posas ang dating or ang aabutin na itong si Digong kasama ng kanyang mga alipores dahil sa E J K. Mm. Ito kasi ang pot calling the, kit, the kettle black. Black. Yung kurap, oo, totoo to ah, yung kurap biglang nananawagan ng accountability sa kapwa kurap. <laughs> Pero ang totoo niyan, para sa akin ha, mas kurap. Walang kasing kurap etong mga Duterte. Kasi ang totoo niyan, um, mas malala yung kanilang panggagago sa ating mga kababayan eh. Ang daming drama, pinaniniwala na sila ay malinis at mabuti. At ang pinaka, ang pinakamalala pa dyan, sa halip na sa halip na mag-laylo ng konti, ano ho, dahil nga wala na sa pwesto, abay lalong lumalala. Ang seste pa, itinuturo ngayon. Kaya nga sinabi ni, ni Professor Cielo Mag, Mag, uh, Magno na etong mga to, saka mananawagan. Ngayon mananawagan ng accountability. Mm. Dahil nasukol, dahil na bisto ang kanilang mga katiwalian. At sila ngayon ang nagsisigaw ng accountability. Kakaiba talaga, ano ho? Meron, kay, meron tayong ugaling ganun na bilang Pinoy, yung uunahan mo. Na kunwari ay, na kunwari ay ikaw ay mabuti, malinis, at ibabato mo sa iba yung totoong ikaw na marumi, di ba?
O kaya naman, yun na nga, the boy who cried wolf, yung sinungaling ka, kaya ang hirap na daw talagang paniwalaan ng mga ganitong klaseng tao. O, ayan. At ang, ang mga kababayan natin, or kung sino man yung naniniwala pa sa mga Duterte, katulad na itong statement na ito ni Digong, lalong-lalo na po kay Digong, kung ikaw ay isa sa mga naniniwala pa sa kanyang mga statement, mas may problema po kayo. Mas kawawa kayo, at higit sa lahat, kayo po ang nagbibigay ng or nagpapabigat, sabihin na natin, nagpapabigat sa kalagayan ng ating bansa. Dahil ang bilis niyong mapaniwala. Hmm. Good luck.